Ay, umagang umaga, Huwebes, 7:50. Pasok tayo sa trabaho. Asan ang aking ano? Ano? Pasok tayo sa trabaho. Suot natin to. Magpapalaban tayo ng buhatan sa ano, ng semento. Video tayo habang naglalakad. Ay, uwi tayo, pasok tayo. Hoy, magandang umaga, bulaklak. Magandang umaga sa inyo, mga bulaklak. Tuloy lang ninyo yan. Kayo, mga halaman, magandang umaga. At saka sa kamyas na maraming bunga, magandang umaga sa inyong lahat. Tayo, pasok tayo sa trabaho habang naglalakad tayo magbibideo. Yung mga pusang gala, tain-tae. Papakain nila namang nagtatak ng tae. Talo ako ng tatlong. Ang ganda ng talbos, oh. Ang ganda ng talbos, oh. Ito ang one way na hindi natutupad. Yan ang one way na hindi natutupad. Naglagay-lagay pa ng one way, hindi naman natutupad. No, dami niya, no? One way. Oo. Pero wag ka to. Ayan, oh. Oh, one way ba yan? Ito papunta one way yan, yan one way. Pasok tayo sa trabaho ngayon. Ito ang one way. Yan, yung one way papunta dyan. Yan, dyan. Eh, pero may sumasalubong pa rin dito. Dito tayo. Dito tayo nagwa-wifi, oh. Sa PisoNet.
Kaya nandito na si Kulukoy. Ah, nandito na. Dito na yung service, oh. Agap. Taas, oh. Yan ang pinagtatrabahuan ko. Oh. Ano?
Ah, gaano kalaki? Isang roll? Ay, yung isang ano lang.
Sa taas na lang po kayo gagamit ng plywood.
Oh, isang ano lang, isang roll lang.
Oo.
Ano?
Isang roll.
Meron kasi dito yung malaki.
Ano ba size nito?
Yan.
Ito malaki to eh.
Gamit.
Wala palang laki ako eh. Babalik ko pa ito eh. Walang ito. Di ba dapat may laki to? Yung dito sa dulo. Oh, yung kwan wala eh.
Tingin.
Wala yung, di ba, hindi ko napansin eh.
Bunutin mo nga. Bunutin mo nga.
Wala, walang laki. Dapat may ano rito yun, di ba?
Wala nga.
Wala. Pwede nyo ibalik yan.
Hmm.
Uy!
Ay!
Walang lock.
Pwede nyo ibalik yan.
Akala ko yung laki ng nalaglag.
Walang lock eh, paano yan?
Kinuha ko nga dahil baka ako masusukan eh.
Hindi rin umano yung isa.
Ay, itong bagong bunot ng ngipin, delikado yun, madudugo yun.
Bakit?
Pagka matagta,